What's up guys? Ayan, uh, nandito ako ngayon sa ano, uh, sa Yamaha. Nagpa-change oil ako. Nagkataon guys, uh, mayroon akong nakitang nagba-vlog din. Ayan, kapwa natin mga vloggers, kaya supportahan natin guys. Ayan, magpakilala ka boss.
Ito po.
Ano yung YouTube channel niyo boss?
Noxky Vlog po.
Noxky Vlog. Ayan, supportahan natin guys. Ah, yung, ano mga kino-content niyo boss?
Content ko yung mga motorcycle na hulugan or cash. Yan.
Tapos ano pa yung mga content mo? Yung, yun lang yung mga, ano yung pangalan ng channel mo boss para makita ng mga followers ko na subscribe ka din nila.
Uh, Noxky Vlog.
Noxky Vlog. Tapos Facebook, ganun din Facebook, ganun din, ayan.
Yun lang po. Facebook, ganun din. Noxky Vlog.
Kanina guys, uh, pumunta ko dito sa ano, sa Yamaha kasi magpapa-change oil ako. Eh, nakita ko siya nag-video siya dito. Ayan, yun, yan yung ginagawa yung content. Ayan, papakita ko sa inyo guys. Ayan guys, yan yung mga ginagawa niyang content, yung mga bagong dating na motor. Ayan, ayan. Yung mga dating mga bagong dating na motor. Magkano kaya ganyan ngayon boss, ng motor?
Nasa ninety-three thousand
ninety-three cash, kung hulugan.
Sulugan.
Motor na kino-content ni boss. Yung nakita natin dito na vlogger na naggagawa siya ng content sa mga bagong motor. Ayan guys, sa uh, ano, uh, supportan niya ako.
Supportahan niyo si Sir.
<laughs> Ayan, supportan din niya siya kasi yung mga ginagawa ng content. Uh, maganda yung ginagawa ng content kasi pinakita sa akin yung mga video na ginagawa niya guys para sa mga motor, yung mga bagong uh, labas ng mga motor yung ginagawa ng content.
Labas.
Kaya
Cash and installment.
uh, suportahan mo, suportahan niyo siya sa mga ginagawa ng content. Ayan, thank you boss.
Thank you din, thank you.
Ayan guys, uh, tapos nang magpa-change oil ng motor. Ayan, may nakita tayong nagba-vlog siya. Uh, mar marami na rin siya sub subscribers guys. Ayan, sana supportahan niyo rin ako sa mga ginagawa kong content guys. Ayan. Gusto tayo. Thank you boss. Ay. <laughs> Sir. Ayan, siya yung uh, nagba-vlog guys. Yung kino-content niya is yung mga motor na mga dat ba ano ah, yung mga motor na bagong labas. Ayan guys, yan yung mga content niya. <laughs> Nagba-vlog siya oh. Marami na sa followers din eh. Boss!
Mag-hi ka, mag-hi ka, mag-hi ka, mag-hi ka. Dito, dito. <laughs> Support na lang tayo, boss. Support. Ayan, siya yung nakita ko nagba-vlog. Yung mga binablog niya talaga, yung mga bago dating ng mga motor. Sige, boss. Ingat. <laughs> Ayan guys, uh, pauwi na tayo ngayon. Uh, mayroon tayo nakitang nagba-vlog. Kaya gumawa, gumawa na rin tayo ng content. <laughs> Wala pa kasi na-upload sa page sa YouTube ko eh. Ayan guys, meron pala ito tinatayo dito. Uh, ano kaya to? Siguro, hindi ko alam yung itatayo dito dito. Hindi ko alam guys kung ano itatayo nila dito eh. Hindi ko alam kung ano itatayo nila dito. Yan o, mayroong Christmas decoration. Gumagawa sila ng Christmas decoration. Yan o. Ay, ano? Christmas land. Ito, Chris, ano siya? Pasyalan siya guys. Yan o, may mga pasyalan siya dito. Mga pasyalan siya. Ayan. Ito yung tinatayo nila guys. Pasyalan. Discover the magic wonder of San Anton Guagua. Ayan guys. Ayan. Ngayon siguro to i-open ng ano, ah, December. Bago mag-December, open nila siguro yan. Maganda siya guys. Kaya susunod punta natin to pag okay na. But now, uwi na tayo. Ayan guys, uh, pauwi na tayo ngayon. Uh, ayan guys, kung kayo bago pa lamang sa aking channel guys, ay mag-subscribe guys. Thank you for watching.